Ang alamat ng Sierra Madre. Noong unang panahon, bago pa man magkaroon ng malalawak na lungsod at mga kalsada, may isang napakagandang dalaga na nagngangalang Sierra. Siya ay kilala sa buong kaharian bilang pinakamabait, pinakamaalaga at pinakamagandang babae sa lahat. Ang kanyang puso ay busilak at siya ay may kakaibang pagmamahal sa kalikasan, sa mga puno, hayop at mga ilog na nagbibigay buhay sa kanilang bayan. Isang araw, dumating ang isang makisig na binatang mandirigma na nagngangalang Madre. Matapang siya, ngunit likas na may mabuting kalooban. Madaling nahulog ang loob ni Madre kay Sierra dahil sa kabaitan at ganda nito. Ganon din si Sierra. Unang kita pa lang niya kay Madre, ramdam na niya ang kakaibang tibok ng puso. Ngunit hindi nagustuhan ng mga Diyos ang kanilang pag-iibigan. Isa sa mga Diyosa ng hangin, si Amihan, ay lihim ding umiibig kay Madre. Sa sobrang selos, isinumpa niya ang dalawa na hindi na sila muling magkikita kailanman. Isang gabi, nang magkayakap pa ang dalawang magkasintahan sa gitna ng gubat, biglang dumilim ang kalangitan at kumulog ng malakas. Niyanig ng galit ni Amihan ang lupa. Sa isang iglap, naging kabundukan si Sierra, mataas, matatag at napalilibutan ng luntiang kagubatan. Si Madre naman ay naging malawak na karagatan na humalik sa paanan ni Sierra araw at gabi. Ngunit kailanman ay hindi siya makaakyat upang mayakap itong muli. Mula noon, tinawag ng mga tao ang kabundukang iyon na Sierra Madre bilang paalala sa dakilang pag-ibig ni na Sierra at Madre na kahit pinaghiwalay ng tadhana ay patuloy pa ring nagtatagpo sa pagitan ng lupa at dagat. At hanggang ngayon, tuwing bumabayo ang hangin at umuulan sa kabundukan, sinasabi ng matatanda na iyon ay mga luha ni Madre dahil labis pa rin niyang hinahanap si Sierra.